Viral ngayon sa social media ang ginawang nakaaantig-pusong pagkilala ng dalawang estudyante sa kanilang gwardiya sa araw mismo ng kanilang pagtatapos. Sa kalagitnaan ng graduation ceremony ng Tarlac Montessori School noong Abril 22, 2025, habang inaawit ng mga nagsisipagtapos ang awiting “Salamat” ni Yeng Constantino bilang pamamaalam, biglang bumaba sa entablado ang senior high school graduates na sina Luis Zarate Sawit at Josh Pinlac. Inakala pa nung una ng tiyahin ni Luis na kailangan lamang nitong magbanyo, ngunit naantig ito nang matuklasan ang espesyal nilang layunin, ang hanapin at isama sa entablado ang isang taong matagal nang naging tahimik na saksi at tagapangalaga ng kanilang paglalakbay sa paaralan, ang gwardyang si Hilario Manong Dario Tobilla. Si Manong Dario ay nagsilbi bilang security guard sa Tarlac Montessori School sa loob ng mahigit 3 dekada at nakatakdang magretiro ngayong taon. Ayon sa tiyahin ni Luis na si Charlene Sawit Esguerra, wala sa plano ang ginawang pagkilos ng kanyang pamangkin, ngunit hindi siya nagulat sa ipinakitang kabutihang loob nito. Sa isang mahabang caption sa Instagram post ni Charlene, inilarawan niya si Luis bilang isang old-fashioned gentleman na may malasakit sa pamilya, may disiplina at likas na maunawain. Mga katangiang anya'y ipinamalas din nito sa entablado nang iangat nila ang halaga ni Manong Dario sa harap ng mga guro, magulang at kapwa mag-aaral. Ginanap ang seremonya sa Kaisa Convention Hall sa Tarlac City kung saan nasaksihan ng daan-daang panauhin ang di inaasahang tagpo. Ang naturang video ay umani na ng mahigit 6.5 milyong views sa Instagram at umani ng papuri mula sa netizens na naantig sa kabutihang ipinamalas ng dalawang kabataan at paghanga kay Mang Dario. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.